Naku na ba? Oh, nag-abala ka pa, pinagbukas mo pa kami ng electric fan. To, halika man, upo ka dito, to.
Palagay po yan sa tenga, tapos pakitanggal po yung shade sa ulo.
Oo po, kasi nakakakuryente.
Bakit ka may shade sa ulo? Nasisilaw ang utak?
Mainit!
Para hindi mainit.
To, gaano katagal ka na rito sa Maynila? Ah, dito sa Laguna?
More than fifteen years.
fifteen years na. O, sinong nasa probinsya ngayon?
Mong mga kapatid ko.
Magulang mo nandun din.
Wala na, pinagpahinga na ng Panginoon.
Pati yung tatay.
Opo.
Ay, okay.
Eh, ito pong kapatid nyo sa labas.
Literal. Hindi, hindi kapatid yan. Kapitbahay.
Pareho lang ng damit.
Asan yung asawa, mo?
asawa
Ano po?
Yung asawa mo.
Nandiyan sa labas, buntis, nakasunod sa atin kanina.
Saan yung bana mo, bana?
Asawa, yan, yan.
Ano pong pangalan ni Missus?
Ayan yung asawa.
Julia. Maria P. Pedra Santa Ana.
Ito, ito yung asawa mo.
Ate, ate, halika rito. Dito, upo ka dito.
Maria P.
Si Maria P.
Si Juliet.
Maria P.
Maria P.
<laughs> Romeo Juliet. Tapos ilan na, wala pa kayong anak, bago pa lang yan.
Bago pa lang yan.
Pero ilang taon na kayo nagsasama?
Simula two thousand fourteen.
twenty fourteen. Ayun, shout out po kayo sa mga Dabarkads sa Eat Bulaga. Yun, oh.
Shout out niyo po. Hi kayo.
Hi, sa taga Macabling, Purok Tres. Nandito kami ngayon sa bahay. Lusob Bahay. Akong napili. <laughs> Salamat sa Diyos.
Lusob Bahay.
Nabago na, Mayor.
T V five.
T V five po.
Lusob!
Lusob na.
Lusob ba?
Lusob.
Lusob bahay gang.
Tapos, kayo, bago lang kayo mag-asawa.
Noong February fourteen, two thousand fourteen, nakasal kami. Kasalan ng bayan.
Tapos, ngayon lang kayo magkaka-baby.
Ngayon lang.
Ngayon lang nabi nabiyayaan.
Oo, ngayon lang loobin sa October or September, mga anak.
O, paano mo pinaghahandaan yan? Lalo yan, ha, mga anak yan. Balita namin sa Makati Med pa mga anak.
Dito lang, J P, <laughs> sa walang bayad.
Wag. Bakit walang bayad?
Wala pang bayad.
Pag-ipunan mo.
Nag-iipon na unti-unti.
Ano ba trabaho niya? Ano trabaho ni Kuya?
Ah, uh, installer po siya, bossing, sa mga...
Waterproofing.
Waterproofing. Pero ngayon daw, wala daw siyang trabaho. Kaya nagbubuhat lang daw siya ng mga kahong-kahong na ano, biskwit.
Sa ngayon, wala po akong trabaho. Nag-apply, nagtatrabaho ako sa Pakyawan, Nesin. Nagbubuhat ng biskwit.
Kaila Senator, Manny.
Dito lang, sa complex, Balibago, malapit.
Pakyawan daw, Mayor. Pakyawan.
Akala ko kaila Pacquiao.
Sa,
Akala ko pati biskwit pinasok na ni Pacquiao.
Saan po kayo nagkakilala ng misis nyo?
Doon, doon po sa amin, sa Pontevedra. Taga Pontevedra po kaming dalawa.
Ah, doon din, sa probinsya.
Tapos, paano po kayo napunta dito?
Nung
Mami, halika rito, halika rito. Upo ka rito. Halika, halika.
Paano po kayo napunta dito?
Nung nag-apply po ako ng ano, trabaho sa ano, shipping company sa ano, Makati, hindi ako nakatuloy kaya sinama ko siya dito, wala kaming trabaho.
Saan po?
Dito na kami naghanap.
Ba't sinama mo pa siya? Wala kayong trabaho.
Dito na kami nagkatrabaho. Sa kapatid ko,
Ah,
Ah,
nagtuluyan.
Saan ba sila nagkakilala?
masaya.
saan kayo nagkakilala, ate?
Doon po sa amin po, sa Bacolod po.
Sa probinsya talaga.
Magkababata kayo?
Hindi po, magkakabab ano lang, kababayan lang po.
Ah.
Kababayan. Ilongga ka din, Day?
Opo.
Eh, ano yun, bubuntis ka na. Anong pakiramdam mo ngayon? Medyo
Excited ba?
Saan ka naglilihi, ate?
kinakabahan ka na ba? Excited? Anong pinaglilihan mo? Siyempre, wag siya.
Wala naman po, kahit ano na lang po.
Hmm.
Wala kang ano, yung parang nagkikrave ng mangga, mga gano'n.
Manggang, hila, manggang dalawa ang buto, mga ganon.
Wala naman po.
<laughs> Mangga dalawa buto. Tapos ang tagal yung inintay ang baby na yan.
Oo.
Anong pakiramdam at ngayon binihiyayaan na kayo?
Sobrang saya po.
Hmm. Ano pong gusto niyo, babae, lalaki?
Kung ano lang po ibibigay po sa amin.
Hmm.
Oh, parang yung asawa mo, hindi ko nakita sumimangot mula maghapon nakangiti.
Siyempre.
Oo nga eh.
Oo.
Ikaw ba naman magpangs ng ganyan?
Smiling face yan. Smiling face mo yan.
Oo.
Happy B P Day.
Ang galing ng ipin niya, no? Nung lagi sila nakangiti, no?
Yes.
Ang saya ng buhay mo, no?
Bakit?
Lagi nakangiti.
Bawal, bawal nakasimangot, lalo na kung walang pera. <laughs> Dapat masaya lagi kahit walang pera.
Tama.
Lagi siya nakangiti, no?
Missus, bakit naman po inahit niya yung kilay niya?
Ano?
Hindi ko po alam.
Ba't inahit mo?
Wala, natural na kilay lang yun.
Natural.
Yeah! Ang ganda ng kilay mo, oh.
Mm, pak.
Pahabain mo, ha?
<laughs>
<laughs>
Mahaba pa.
Okay.
Ikaw, kung magkakaanak na kayo, anong pangarap nyo sa anak nyo? O balak nyo pa bang bumalik na lang sa probinsya dahil kagaya niyan? Wala kang hanap buhay dito.
Work.
Parang mas masarap ang buhay sa probinsya.
Ah, depende po kung saan may trabaho na makapagsuporta sa magiging anak sa darating na mga panahon.
Ano bang nagtulak sa inyo? Nanay mo o tatay mo? Hindi, ang nagtulak para magpunta kayo dito sa Maynila at makipagsapalaran kayong dalawa.
Yung ano, yung sarili ko nagtulak kasi kailangan ko maghanap ng pamumuhay para sa aking sarili at sa hanggang nag...
Paano, paano yung tinulak mo yung sarili mo?
Paano yung tinulak mo sarili mo pag ganon?
Huwag naman ganon.
<laughs> Okay.
Patulak pa! <laughs> Galing.
Hindi, bakit wala ka ba trabaho sa probinsya?
Mayroon. Oh. Nagtitinda kami po ng ano doon, fishball, chichirya, ang mani.
Oh, yun naman pala eh. Ano ba ang nasa isip natin? Kasi marami na sa atin na maganda naman ang buhay sa probinsya at pumupunta pa rito sa Maynila. Ano ba ang nasa isip nyo at ano ba ang tingin ninyo dito sa Maynila?
Yung nasa isip ko dati, yung magtrabaho pa dito, ah, gusto ko maranasan ng pamumuhay sa Maynila kung paano magtrabaho.
Sa shipping company nga siya nag-apply, Mayor.
Oo nga.
Oh.
Hindi naman natanggap.
Anong ano, ang bahay niyo doon, mas maganda ba rito o mas maganda doon sa probinsya?
Ah, parang parehas lang.
Ah, nilipat nyo lang dito.
Mm.
Parehas lang. Ikaw ate, anong pangarap mo?
Mag makaahon po sa hirap po.
Ay, simulan na natin at uh, bigyan
Napangasawa mo siya, naghirap ka.
Hindi naman,
muna natin ng regalo, Mayor.
Hindi. Ay, ayan na po, para makaahon na rin sa hihirap at makatulong-tulong.
Umpisa na.
Para ako, gusto ko rin makaahon sa Kapandakan.
Wala na, Brad. Lubog ka na. <laughs> At eto na po, umpisa na to. Tanggapin niyo po ang regalo niyo galing sa Hanabishi.
Meron po kayong flat iron with pag-ahon.
Wow! Meron kang wall fan with midwife.
At meron kang food processor with kilay on the top.
Wow!
Hanabishi, kapatid ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na subok na yan ni Bossing! Iyon o. Dagdagan pa natin regalo. Meron kayo one, two, three, four, five thousand pesos. Galing naman ito sa T N T.
Katropa, may sulit na anti TikTok na ngayon. Yan ang new T N T TikTok Saya fifty. May three gig na, may anti-text pa. Lahat yan for three days. Iba talaga ang T N T, kaya mag-load na!
Dagdagan pa natin another five thousand pesos plus grocery items. Galing naman ito sa
Pure Gold!
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo, at sa kalidad hindi kadihado. Talagang panalo sa quality, panalo sa value, sa bawat pamimili. Dahil sa Pure Gold,
always panalo. Another one, two, three, four, five thousand pesos. Galing naman ito sa
Doctor S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer.
Mga Dabarkads, araw-araw, iwasan ang pimples with Doctor S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer.
Dagdagan pa uli natin one, two, three, four, five thousand pesos. Mula naman ito sa
C D O Ulam Burger.
C D O Ulam Burger, may beefy bango at sarap na siguradong magugustuhan ng buong pamilya.
Sa halagang twelve pesos lang per piece, afford mag-beef with C D O Ulam Burger.
Another one, two, three, four, five thousand pesos. At galing ito sa
Birch Tree forty-five. May lakas depensa plus, kaya ito ng buhos sa nutrisyon at pagmamahal with Birch Tree forty-five.
Shoutout, shoutout sa mga mamis na nakatutok dyan sa bahay. May chance po kayo makatanggap ng five thousand pesos at regalo mula sa Birch Tree Fortified gaya ni Sheena Saldua ng Pasig City.
Congrats!
Congratulations! Kaya magpicture lang sa harapan ng T V kasama ang inyong mga anak habang nanonood ng Eat Bulaga. Tapos,
i-comment yan sa Birch Tree forty-five designated post na makikita ninyo sa T V J Facebook page. Ilagay sa caption na inyong full name at lugar kung saan kayo nanonood.
At
may mga Dabarkads mamis din tayo dito sa barangay na nakatanggap ng regalo mula sa Birch Tree. sila,
Ayan, oh, mamis! Andiyan sila lahat.
At ang Team Studio rin, may regalo sa inyong birthday. Nakarating pa ba? Nakarating pa dyan? Nandiyan
Ay, oo, kanina pa, Mayor. Ito.
Very good.
Ayan, Nila, oh.
Salamat po.
You know.
Kompleto yan.
Wow.
Lahat sila meron. Birch tree.
Thank you.
Salamat. At kuya, meron ka pang five thousand pesos at regalo mula sa
Palmolive Natural Intensive Moisture Shampoo.
Mga Dabarkads, try nyo na ang new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para hindi lang maganda, aroma
maganda.
Bili na
sa inyong mga
suking tindahan. Dagdagan pa natin. one, two, three, four, five thousand pesos. Mula naman ito sa
Bioderm Freshen.
Sa Bioderm Freshen, bida ka sa freshness. At dahil bida ka na, bida na sa germ-killing action at add benefits, bida pa sa bulsa. Kaya mag-freshen up everyday gamit ang Bioderm Freshen.
Congrats.
Okay.
Thank you po. Maraming salamat sa T V five at sa mga host ng Eat Bulaga.
Ayos, uh, Romeo, <clears throat> may mga regalo ka na. May forty thousand ka pa. Tapos para sa panganganak ni Missus, dali mo siya sa health center, ha? Okay.
Ayan.
Opo, Bossing, maraming salamat, Bossing.
Dagdag, gawin natin sixty thousand pesos.
Ah, thousand, sixty thousand pesos.
fifty
Romeo.
Thank you po. Maraming salamat po.
Wala ka naman.
O, magtabi ka na para sa panganganak, ha?
Opo.
Oo.
Maraming salamat sa T V five.
Sis, kunin mo na yung panganganak, ha?
Sa host ng, ano, lahat na
Eat Bulaga.
Host ng tubig. Sa host ng tubig.
Bulaga.
Oo. Okay.
Congrats, Kuya Romeo.